Good morning, guys. Ayan oh, baha sa palayan. Para ng dagat. Sayang ang aming mga tanim ng mga saging. Natumba na. Sayang. May bunga pa naman. Sayang ang aming saging. Ito, natumba. Hmm. Mga tanim namin dito sa taas. Wala na. Nagkaratumba na. Mabuti tong papaya hindi natumba. Dito tayo. Sa kabila. Ay ina ko po. Yung mga yero. Nagliliparan. Mga tanim ko, wawa naman. Yung bubong ng kapitbahay namin, oh, natanggal. Ayun ang bahay nila, oh. Wala nang bubong. Tinitingnan ko ang aming mga alaga. Ano? Good morning. Okay tayo dyan. Yung mga alaga namin dito. Chine-check ko lang kung kompleto sila. Nag-aantay na sila. Oh. Mamaya, kakakain na. Nagutom na. Saging, sayang yung saging. Mura pa eh. Pati yung guyabano, natumba din pala to. Nang! Nang! Bubong ni Ate Mili ah. Kalas-kalas. Up, limang yero ang natanggal. Ayan ang bahay namin na kulay blue. Sa kabila oh. Nilipad talaga ng hangin papuntang bundok. Mabuti hindi umano sa bahay namin. Yung buhay ng kapatid ko. Oh. Okay naman sila.
Ah, grabe ang palayan ba? Parang ng dagat. May harvester pa doon sa gitna, oh. Lalim ng tubig. Ewan ko lang sa bayan. Hops! Nag-aaway pa. Mag-antay. Oo, oo, talaga. Nag-aaway pa eh. Ayan lang. Thanks for watching.